Yan ang problema kung ang batayan ng iyong mga pakikipagkoalisyon ay hindi nakasalalay sa prinsipyo, plataporma or vision, 'no?
Hmm. Hmm. Mm.
Yan ang problema kung ang naggo-govern sa iyo ay political ambitions lang.
Oo. Mm.
So, nakailang tumbling ka. Tumbling ka ng banat, tumbling ka ng suporta, tumbling ka ng banat, tumbling ka ng suporta, 'no?
Mm. Mm. Mm.
At hindi ako magugulat kung mag-tumbling uli ng ilang beses pa, 'no, papunta sa midterm, lalo na papuntang 2028.
Mhm. Mhm.
Dahil hindi naman kasi prinsipyo, plataporma ang pinag-uusapan or vision, eh, 'no?
Mhm.
Kung yun ang pinag-uusapan, eh, mas madaling i-predict kung saan ka lulugar, 'di ba?
Mhm, mhm. Mhm.
Mas madaling i-predict kung nasaan ang iyong loyalty. Pero dahil ang loyalty mo ay sa iyong sariling political ambitions, 'no?
Mhm.
Eh, punong-puno yan ng political calculation. At alam mo naman sa political calculation, 'no, depende kung ano yung pabor sa'yo, ano yung pabor
Mhm.
Mhm.
sa iyong ambisyon. Kaya pwedeng sa makalawa, magbago ka ng posisyon, 'no? Magbago ka ng posisyon, 'no? Dahil nga ang tingin mo ay medyo hindi maganda 'to sa'yo. Tapos sa isang linggo magbago ka uli, 'no?
Mm, 'Yan, oh, hmm.
Weather-weather lang ang magiging kwan mo, ang magiging batayan mo. Eh, napaka-cynical naman 'yan, napaka-cynical.
Mhm.
Yan ang problema sa ating mga politiko, eh, mga
Mhm.
Hmm.
Hmm.
cynical, eh.